Guys, sa araw na ito ay tayo mag-o-oven ng ating isda ulam sa tanghalian. Ito ang aking ready lagayan. At ito ang aking dalawang lemon, paminta, asin at olive oil. Ayan. At ito ang ating bell pepper, bawang, sibuyas at kamatis. At syempre, dahil isda ang ating lulutuin, ito ang ating isda. Ayan. 3 piraso, 1 kilo. Ayan guys, atin lang siyang ibabad sa ating, imarinade natin sa ating lemon na may olive oil at saka paminta. Lagay lang natin dito siya guys. Arrange natin. Ayan, maliit na isa. Ayan, dito sa gitna yung malaki. At ito ang ating olive oil na may asin. I-massage lang natin siya guys. Diyan sa loob ng hasang, sa may hiwa-hiwa, lagay natin para magkaroon ng lasa. Ganyan. Lagyan natin yung mga simple lang guys, lemon lang to, tsaka paminta, asin, tsaka olive oil, yun lang. Wala nang marami pang sahog. Tsaka itong ating mga gulay. Ayan, ngayon ilagay na natin ating mga gulay dito sa ating tira na sauce. Ayan, i-mix lang natin bago natin ilagay sa ibabaw. Ayan guys, ganun lang. Masustansya. I-decorate lang natin sa ibabaw at ating i-oven. Wala siyang sabaw. Yun lang pinakasabaw niya, yung dalawang lemon. Dinamihan ko ng bawang kasi gusto ko ang bawang. Yan. Ayan guys. Ang ating simpleng nireading ulam sa ating tanghalian. Ating tatanggalin ang ating sibuyas. Isa-isahin natin.
At atin siyang i-oven guys. Mga ano lang, siguro mga 30 minutes lang kasi isda lang naman to eh, hindi naman to karne. Ayan guys, ang ating simpleng ulam. Masustansya, mas maganda itong isda at bawang, sibuyas, kamatis kaysa ikumpara mo sa mga karne. Sa bagay, hindi na masarap ang karne. Ay, hindi na masama ang karne. Ang problema mo lang, eh, pag ano, araw-araw ka karne, hindi maganda. Kaya, mas maganda once a week ang karne, isda, gulay, ang mas marami. Ayan guys, maraming salamat sa inyong pagpapanood. At huwag kalimutan guys, mag-subscribe sa aking channel, pindutin ang bell button, at panoorin nyo ang video guys. Maraming salamat. Mag-iwan lang kayo ng bakas at ako'y pupunta rin sa inyong mga bahay. Salamat. Thank you. God bless all.